Hello mga kabosing, nandito naman tayo sa isang episode ng D I Y by Z. Meron akong dito gulok at ito ay tinatawag na lopper or pagputol ng maliliit na sanga. Ano ba ang mas mabisa? Ito bang gulok o itong lopper na tinatawag? Subukan natin. Dito, gagamitan natin ng gulok sa pagputol ng maliliit na sanga. Ito naman yung lopper. Sa tingin ko, mas madaling gamitin ang lopper sa pagputol ng maliliit na sanga sa puno ng kahoy kaysa sa gulok. Paulit-ulit mo pang tatagain. Kayo, anong mas gusto nyong gamitin? Gulok o lopper? Mag-comment lang po kayo sa comment section below. Salamat po sa panonood.